Ito yung ina-adjust kabayan para maging forty-five siya. Tulad niya, no? Pag bumili kayo kabayan ng cellular saw, piliin nyo yung pwede kayong mag forty-five kasi mas maganda. Ayos na bayan! <laughs> Hihi. Ah, magandang araw bayan. Ah, magandang araw sa inyo lahat. Ah, kumusta tayo lahat kabayan? <laughs> Ah, sana okay lang tayo. Ah, ngayong araw pala kabayan, ang gagawin natin, gagawa tayo ng D I Y table. Ah, samahan niyo ako kabayan para kumbaga sakali rin na kayong gagawa, eh, may idea na po kayo kung paano gumawa ng lamesa gamit lang yung plywood. Ah, tara kabayan, ah, simulan natin. Bago tayo magsimula kabayan, ah, shoutout muna kay Juice, ah, Simple Work. Ah, maraming salamat kabayan sa iyong suporta. <laughs> Maraming maraming salamat. At tara kabayan, ah, simulan natin yung gagawin nating D I Y table. Ah, ito pala kabayan yung gagamitin natin paggawa ng table, yung mga tools. Ah, itong barina kabayan, meron siyang three millimeter na bit. Talim para pambutas sa plywood. Tapos lagari. Ito yung screw kabayan na two inch black screw. Tapos ito rin yung isang screw. Ayan. Uh, one and one fourth to kabayan kasi pang screw natin to sa top niya kasi para wala tayong screw makita sa top. Yan. Uh, one and one fourth to kabayan, black screw din. Tapos kailangan nyo ng martilyo, itong skwala, and lagari. Ito naman yung battery drill ko. Uh, Hitachi sa kabayan, magandang brand, magandang klase. Tapos ito yung Metros kabayan, lapis. Yan lang yung mga gagamitin nyo. Tapos dahil M D F yung plywood natin, parang katulad din yan ng melamine o kaya yung plyboard. Yan. Gagamit tayo ng E G banding. Ito yung E G banding kabayan na iniinit lang. Yan. Gagamit ka lang ng plancha. Pang ano yan kabayan, parang liston yan dito ilalagay. Yan. Sa plywood na to. Tapos ito naman yung P V C E G band. Gagamit tayo nito kasi yung table na gagawin natin, ah, yung top niya, gagawin natin green pati yung paa.
Ah, para medyo maganda. Tapos kung gusto nyo gumamit ng plywood na to kabayan, kasi medyo tipid siya, hindi ka na magpipintura. Pero pag gumamit ka ng marine plywood, mahigit two thousand din yung presyo dyan sa Pilipinas. Pag gumamit ka rin ng ganyan, mahigit din two thousand. Parehas lang halos. Ah, nasa sa inyo yan kung yan ang gagamitin nyo. Maraming mabibili ng ganyan dyan sa Pilipinas kabayan ng plywood. Ah, pumunta kayo sa ano, sa, sa City Hardware kabayan. Doon ka makakita ng mga ganyan. Basta malalaking hardware, kahit yung hindi ko lang alam sa Wilcon o, o sa mga ano, basta sa City Hardware, ah, sigurado ka makakabili ka ng mga ganyan plywood. Ah, sige kabayan, ah, simulan natin. Ito yung gagamitin kong paa. Yan, yung sukat nito, eighty centimeters yan kabayan. eighty centimeters yung haba, tapos yung twelve centimeters, tapos yung isa, ah, ten centimeters. Yan, magtatakip yan sila kabayan. Tapos yung yun ang pambris natin, yan siya. Tapos yung gagawin natin table, one meter by ninety. Yung pinutol ko lang muna, ano to kabayan? ninety by eighty lang muna yung pinutol ko. Kasi maglalagay tayo ng top, yun na yung pinaka-final na sukat sa taas. Ah, sige, magbuo na tayo kabayan. Bubuhin ko yung mga paa na to. Tapos papakita ko lang sa inyo mamaya. O, sige, tingnan nyo na lang kung paano magbuo. Ayos na siya kabayan. Ah, nabuo ko na yung isa. Ayan siya oh. Ayan. Tingnan nyo kabayan kasi baka gusto nyo rin gumawa. Parehas na yung sukat niya no. Ah, twelve centimeters na. Dito twelve centimeters rin. Kasi ito ten centimeters lang yung tinabas ko. Ito twelve centimeters. Sibuhin natin. Kasi kabayan, bubuhin ko lang lahat.
Ayan na kabayan, nabuo na natin siya. <laughs> Ayos ba kabayan? Yan, ganun lang kabayan. Ah, naka-eskwala tong kulom natin magkabila. Ah, sige, patong natin kabayan yung ano na yon. <laughs> Pero dandahan lang baka. Ah, sige, tingnan yung ba papatong natin. Ayan na siya kabayan. Ah, nakatayo na siya pero hindi pa tapos. Ah, marami pa tayong proseso diyan kabayan. <laughs> Lagyan pa natin dito kabayan. Ayan. Yan. Kasi tingnan nyo kabayan, lalagyan ko dito ng brace sa kabila.
Almusal tayo bayan. Almusal ko pa lang ito bayan. Ayan siya oh. Alas dose, magalaw na na. <laughs> Kasi kabayan, kain muna ako. Yan yung ulam ko, ah, manok. Tapos ito, yung tinadtad na pipino at saka ano, sibuyas. Tapos ito naman yung roti kabayan. Ayan. Ito lang yung pagkain dito madalas. Ayan, roti. Ah, parang tinapay. Ah, tinapay talaga. <laughs> Kasi kabayan, ah, kain muna ako. <laughs> Yan kabayan, ah, tapos na tayo kain. May lakas na naman. Ah, panibagong trabaho. <laughs> Lagyan natin ng A J banding tong makikita yan. Yung mga gilid na yan, oh. Yan, lagyan natin kabayan bago natin lagyan ng ah, design. Ah, sige kabayan. Ito lang yung ginagamit ko, yung plancha. Ayan. Tapos ito, iniinit lang to kabayan. Magkaiba yan dito. Ito, lalagyan to ng glue. Lalagyan ng rugby. Kung gusto nyo mapanood to kabayan kung paano ito ilagay, marami akong tutorial dyan. May tutorial ako nito. Ah, puntahan nyo na lang doon sa playlist ng paggawa ng cabinet. Pati ito siya. Meron din akong mga tutorial niyan kabayan. Ah, tingnan nyo na lang dyan sa pag-install ng cabinet sa playlist nandun. Ah, sige, ilalagyan ko muna ito kabayan. Ah, mamaya magtatabas tayo ng pang finishing na. Ayan na kabayan, nalagyan ko na siya ng A J banding, yung ibaba na yon. Ito hindi na kasi may lalagay tayo dyan. Ah, sukatan muna natin yung top ng ano na to, table, para matabas na natin. Ayan siya kabayan, oh, ninety centimeter by eighty. Ngayon ang puputulin natin one meter by ninety centimeters. Ah, sige kabayan, putulin natin. Mahirap dahil nag-iisa lang ako. <laughs> Okay, subukan natin. Tara.
Yan, ayan na yung top natin kabayan. <laughs> Okay na siya kabayan. Ayos, ayos. Tapos, titingnan ko kung mas okay dito yung green. O puti na lang ilagay natin dyan sa side na yan. Hanggang dito. Ah, tingnan natin mabuti kabayan kung ano maganda. Yung kulom na yan, ah, green din ilalagay natin para matago yung mga screw kabayan, lahat. Ayan. Ah, sige, i forty-five natin yung ilalagay natin para maganda yung corner. Ito, yung table saw natin, ah, tanggalin natin para ma forty-five siya kabayan. Ito yung ina-adjust kabayan para maging forty-five siya. Tulad niya, no? Luwagan mo lang ito. Pag bumili kayo kabayan ng cellular saw, piliin nyo yung pwede kayo mag forty-five kasi mas maganda. Yan, luluwagan mo lang yon, huhugutin mo itong ganon, tapos papasok na siya dyan. Automatic na siyang papasok dyan. Yan yung butas na yan, oh. Yan. Tapos, bababa mo na lang yun. Tulad niyan. Yan. Tapos pag okay na, pwede mo na ito higpitan. Yan, bayan. Sentro mo lang siya. Tapos ito naman yung paghigpit. Ito. Ito siya. Yan o. Yun. Ah, higpit na yan. So ilalagay ko lang bayan. Yung may nagtatanong pala kung ilan yung ngipin nito kabayan, ah, thirty yung ngipin nito, thirty. thirty piece yung ngipin. Ayan na kabayan, naka forty-five na siya. At subukan natin tumabas. fifteen centimeter yung tatabasin natin kabayan.
Para dikit na dikit yung pagka forty-five natin. Tingnan nyo kabayan, no? Ganda, no? <laughs> Yan, bayan. Ayan yung forty-five natin. Ah, sige, ah, screwhan ko. Ayos na bayan. <laughs> Hihi. Oh.
Yan yung design ng table natin kabayan. Yan. Ah, naka forty-five yung pinakapaa niya kabayan. Ano kaya maganda, puti o green? <laughs> Ah, ito na lang yung kulang kabayan. Yun, yung E J banding na yan. Ah, yan na lang yung kulang ng table natin. Okay na siya. Yan kabayan, ayos ba? <laughs> Yung ilalim na yon, sa loob, yung may mga screw na yan, lalagyan na lang natin ng takip, screw cap. O di kaya masilyahan ko na lang yan. Yan na kabayan yung table natin. D I Y. Ito kabayan, ito, itong top. Naka-screw na to siya sa ilalim. Nandun yung mga screw niya, no, kabayan. Ayan o, ayan. Yun, marami sa gilid. Ayan yung ginamit kong screw kabayan. Ah, one and one fourth siya. Ah, hindi siya tagos sa dalawang plywood. Ah, tingnan nyo kabayan. Ayan o. Yung dalawang plywood, hindi siya tumatagos. Ayan. Kaya <clears throat> makita nyo dito, malinis sa babaw. Pero pag inangat mo, maangat yung lamesa. Oh. Sama. Ayan. Okay ba bayan? Nakita nyo naman kung paano ko yung ginawa kanina. Gusto nyo gayahin. Yung plywood na yan, makakahanap kayo niyan. Punta lang kayo kabayan sa City Hardware. Hindi ako nag-sponsor. Tinuturo ko lang sa inyo kung saan kayo makakabili ng ganyang plywood. Itong dito, ito siya, gusto kong gawin green. Hawag na. Gusto ko pangit naman pag puro green. Ah, kaya hayaan na lang natin yan na puti. Yan. Kintab. Kintab yung pagkalaminate ng plywood na yan kabayan. Ayun lang kabayan, tapos na yung D I Y table natin. Ah, kung gusto niyo nitong gumawa kabayan, ah, bumili po kayo ng plywood na ordinary. Tapos yun ang ilagay nyo dun sa ilalim kung paano ko ginawa yung kanina. Nakita nyo naman, oh. Kasi pag hindi ka muna gumawa ng ilalim, magiging pangit yung gawa mo kasi makikita lahat yung screw na ikakabit mo. Pero kung pag gumawa ka muna ng frame sa ilalim bago, bago mo ilagay yung top na to, maganda. Tingnan nyo kabayan, oh.
Napakaganda ng pagkalaminate ng plywood. Ah, hindi, hindi nyo na kailangan pinturahan pa. Itong gilid, lalagyan na lang ng E G banding, okay na. Di ba kabayan? Tipid ka na sa pintura. <laughs> Na sinabi ko naman kanina kung saan kayo makakabili ng mga ganito. Marami na to sa ating kabayan sa Pilipinas. Kasi kabayan, maraming maraming salamat sa inyo. Doon pala kay kabayan na humihingi sa akin ng idea na kung paano maghasa ng lagari. Kasi kabayan, gagawin ko susunod sunod i-upload ko para magkaroon ka ng idea kung pa paano maghasa ng lagari. Kasi sabi mo sa akin, nahihirapan ka. Kasi kabayan, ah, maraming maraming salamat sa inyo. At maraming salamat sa inyong suporta. At kung bago ka lang sa channel ko kabayan, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga tutorial video ko gaya nito. <laughs> Kaya kung mapapanood mo yung video ko, lahat ng video ko kabayan, mga tutorial, ah, sigurado matututo ka. Kaya, kaya ako nagsishare yan para sa inyo. Ah, sige kabayan, ah, maraming maraming salamat. God bless sa inyong lahat.